Hello guys, good evening. Ito na naman ako guys sa konting voice over lang tayo guys kasi medyo masama ang pakiramdam ko guys eh. May sipon ako at masakit ang ulo ko. Kaya yun, ito, katatapos ko lang maghugas ng plato niyan guys. Pinagkainan namin ng hapunan. Kaya yun, konting punas-punas lang kasi may mga basa-basa dyan guys eh. Kaya ayun lang naman ang ginagawa ko guys bago kami aakyat sa taas. At pagtapos niyan, mag-shower muna ako kasi mainit maghapon guys, maalinsangan. Pero kahit naman di mainit guys, gabi-gabi din naman ako mag-shower. Hindi naman pwedeng hindi mag-shower guys, di ba? Eh, siyempre pinagpapawisan din tayo maghapon. Kaya lang guys, maya-maya tinawag ko na din yung dalawang anak ko kasi ang dalawang anak ko nandun sa bahay nila mama. Ano lang, nanood ng TV. Tapos andyan yung kapatid kong babae, nakikinood din ng TV. Ako naman kasi guys, hindi ako mahilig manood ng TV. Ang libangan ko lang, ayun, linis-linis ng bahay. Usually, yun ang ginagawa ko pag naiinip ako. Pero minsan-minsan lang naman din nanonood din ako ng TV pag gusto ko. Pero ayun, naglilinis talaga ang ano ko guys, libangan ko. Lalo pag yung dalawang bata na sa school, ayun lang naman guys eh. Diba? Kaya yun na lang muna guys ha. Hanggang dito na lang muna yung voice over ko kasi masakit talaga yung ulo ko guys. Pagpasensyahan nyo na, mali-mali yung voice over ko. Mali-mali pa kasi hindi pa ako ganong sanay guys eh, mag voice over. Kaya minsan diretso video na lang pinopost ko eh. Ayun, hindi pa din ako ganun kayo. Dito na lang muna tayo guys ha. Bye-bye. Ingat-ingat lang tayo palagi guys. Lalo, lalo na sa mainit ang panahon ngayon guys. Ingat lang tayo palagi.